Mga miyembro ng Muhlach family nagpost sa social media tungkol sa hustisya. Kamakailan isang blind item ang kumalat at umani ng atensyon mula sa online community. Ang balita ay tungkol sa isang newbie actor na sa early twenties pa lamang na di umano'y nakaranas ng pang-aabuso mula sa dalawang gay program executives. Nangyari raw ang insidente sa hotel kung saan ginanap ang G M A Gala twenty twenty-four. Base sa initial blind item, ito ay isang pagtatangkang panghaharas. Pero ayon sa ibinahaging cryptic post ni Ogie Diaz, may nangyari talaga. Pagkatapos nito, muling nag-share ng nakakaintrigang post si Ogie. Sinabi niya na ang nasabing biktima na nakiusap sa mga nang-aabuso na huwag gawin sa kanya ay natroma matapos ang mangyari. Kaugnay nito sa comment section ng iba't ibang social media forums, may ilang netizens na nagbanggit ng mga pangalan ng mga umano'y sangkot sa insidente at ang tinutukoy na biktima ay si Sandro Muhlach. Sa kabila ng pagdawit kay Sandro sa viral blind item, nagpost siya ng persevering face emoji sa Instagram story at isang quote na nagpapahayag ng kanyang pananampalataya sa Diyos na nagsasabing, God is never late. He sees the cries of the helpless and He will heal, provide, lead, and save. Trust in Him. Habang patuloy ang pag-usbong ng kontrobersya mula sa blind item, lumabas ang balita na si Niño Muhlach ay nagbanta laban sa mga nang-abuso sa kanyang anak. Umaga ng July thirty-one, twenty twenty-four, nagbahagi rin ng isang cryptic post sa kanyang Facebook ang dating Child Wonder of the Philippines. Mababasa sa post niya, "Inumpisahan nyo, tatapusin ko." Para sa ilang netizens, mukhang may kaugnayan ang post na ito ni Niño sa kontrobersyang kinasasangkutan ng isang aktor na malapit kay Niño at dalawang personalidad mula sa telebisyon. Ayon sa ulat ng isang entertainment news site, determinado ang biktima at ang kanyang pamilya na makamit ang hustisya para sa di umano'y paglapastangan sa aktor. Marami ang sumusuporta sa batang aktor at naniniwalang totoong biktima siya ng panghahalay kahit hindi pa ito nagsasalita sa ngayon. Matapos ang cryptic post ni Niño na nagsisisigaw ng pagprotekta sa anak, sumunod ang solidong suporta mula sa kanyang pamilya na buong pusong nakikipaglaban para sa katarungan. Ang kanyang asawa na si Diane Tupaz ay nagbahagi rin ng isang cryptic post sa kanyang Facebook account. Si Diane ay ina ni Alonzo Muhlach, isa ring dating child star at stepmother ni Sandro. Kahit hindi sila magkadugo ni Sandro, tunay na anak na ang kanyang turing rito. Sa ibinahagi niyang post, bagamat hindi malinaw kung ano ang kanyang tinutukoy, halata ang kanyang galit dahil naka-all caps ang kanyang post. Pansin na pansin din sa kanyang post ang mga salitang kademonyohan at kababuyan. Sa unang bahagi ng kanyang post, madarama ang sobrang galit na tono ni Diane.
Anya, pinalaki at iningatan nilang mabuti ang kanilang mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga. Pagkatapos ay wawalang hiyain lang daw ng mga kung sinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa ang ganoong klase ng kababuyan. Sumunod ay idiniin niyang hindi sila makakapayag na hindi nila makakamit ang hustisya dahil habang buhay nga raw dadalhin ng kanilang anak ang kababuyang ginawa ng mga ito rito. Wala rin daw silang pakialam kung sino ang mga ito at kung sino ang poprotekta sa mga ito. Nagbabala rin si Diana dapat managot ang mga dapat managot at sinamahan ito ng hashtag na Justice Should Prevail. Samantala, pati ang pinsan ni Niño na si Andrew Muhlach ay nagpost din ng cryptic message sa kanyang Facebook. Nirepost niya ang post ng pinsan at nilagyan ito ng caption na Justice Will Prevail. Si Andrew ay anak ng yumaong si Cheng Muhlach na ama nina Aga at Arlene Muhlach. Ang anak naman nina Aga at Janice de Belen na si Luigi Muhlach ay nirepost ang post ni Niño na nilakipan niya na makahulugang caption na "Subukan niyo kami ng gising." Ang kapatid ni Niño na si Angela Muhlach ay nagbahagi rin kamakailan ng isang post na nakatawag ng pansin. Sa isa sa kanyang Instagram stories, isinulat niya ang kawalan ng katarungan sa mga artista ay kailangan ng itigil. Sinabi rin niya na ipaglalaban ng kanilang pamilya ang kawalan ng katarungan, ngunit hindi na niya ito idinetalye pa ng husto. Ngunit nilakipan niya ito ng hashtag na Men two. Ang Instagram story ni Angela ay nirepost naman ng pinsan niya na si Arlene Muhlach. Sa post, nilagyan niya ito ng isang mabigat na statement, patunay na buo ang kanyang suporta sa pamangking si Sandro, nakasaad sa hashtag, The Truth Shall Always Prevail.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!